Kubol-kubol, no? Ang linis to.
Laki na pinagbago ng kalsada dito sa Jose Diokno Boulevard. Dati puno ng mga vendors, mga illegal structures, mga barong barong. Ito na siya ngayon. Dito po yung resto ni Diwata dati. Kita mo yung picture na yan. No? Ito yung paresan niya. Tapos marami din mga food vendors na nandito. Lang nung ng mga pila, talagang araw-araw kiniklearing to. Ngayon, nalipat na sa mas maayos na pwesto itong Diwata. So kasama din sa i-feature natin itong kabilang side naman, itong daanan ng mga tao. Tanggal na rin yung uh, dito, illegal structures. I-update na rin natin ang Diwata Pares Overload. Marami nagtatanong dito kung kamusta na ba or yun na ba yung lilipas ka rin. Tingnan natin kung gaano kadami pa yung mga customer.
Nandito na tayo sa Atang de la Rama. Ito po yung Sofitel Hotel. Isa ito mga five-star hotel dito kabayan sa may uh, area ng Bay City. Yan, no? So after ilang years, sarado na to siya. Ano kaya yung papalit dito na bago, no? Ano sa tingin nyo? Panibagong five-star hotel? Panibagong shopping mall? Sayang din na. Isa ito sa mga sikat na hotel talaga dito sa may uh, malapit sa Pasay tsaka Manila. And then yung Seascape Village. Good news pala sa mga namamasyal dito, tinanggal na yung mga ibang tinambak na buhangin dyan. Makikita nyo na yung view ng dagat. Tapos ito naman yung The Amazing Show. Alright, so ang i-update natin ngayon, itong pwesto ni Diwata. Itong parisan. Kasi di ba, naalala nyo yung hype nito last year, grabe. Talagang puno ng mga tao yan dyan. Mga taga galing sa malalayong lugar pa, dinadayo talaga nila ito si Diwata. Para lang uh, matikman yung pares. Natikman nyo na ba? Kung gaano kasarap, comment down below lang kayo. Yan yung pwesto ni Diwata dyan. No? Mas maayos na to dati kasi doon sa may area ng Liberty Channel lang. Kini-clearing talaga. Ayan, dami pa naman mga tao. Yan yung pwesto niya dyan. No? Tapos naalala ko dati, may mga extension ng parisan pa dito. Pero ngayon pinagbawalan na yata eh. Wala na. Natanggal na rin yung mga ilang illegal structure dito dati at uh, may mga establishment na ngayon, no? May mga eatery na. Kaya dumadami yung mga kainan dito kasi every weekends, maraming mga cyclists ang dumadayo dito, yung mga nagmumotor, yung mga naglo-long long rides ba. So after nilang umikot dito, dito yung sila usually nagpo-food trip. At yung favorite spot nila dyan mismo malapit sa Liberty Channel. Kaya sumikat din yung parisan dati ni Diwata. Kasi ang dami mga kwan dyan, mga nagmumotor, yung mga long rides. Ito pa yung papuntang S M M O A. Yun, ang linis na pala dito, oh.
Dati puno ng mga kon dito, basura. Saka mga kubol-kubol. Ang ganda ng tingnan, no? Alam niyo kabayan yung galing dyan sa Seaside Boulevard, tapos nagbabike kayo, napapansin nyo dito. Ito dati, puno to ng mga kon dyan, basura. Tapos maniwala kayo sa hindi kabayan yung pwesto ni Diwata dati, dito yun sa ilalim ng tulay. Dito yun siya natutulog. Yan o, finally. Nalinis na rin. Oh. Kuhan pala to siya, daanan ng mga tao pala to. Yan yung pwesto ni Diwata dati, dun sa ilalim ng tulay. Oh. Kita mo yan dyan, oh. Yan dyan siya tumitira. Ayan yung pwestuhan niya. The good news. Dati kasi nadadaanan lang natin to eh. Oh. Paano siya, parang jogging ang area. Papunta dun sa doon Macapagal uh, Boulevard. Oh. Ako, kubol-kubol, oh. Malinis to. Pero para kasing gubat dyan eh. Kala mo, pwestuhan ng mga kon eh. Ito. Pag mga ganito kasi kabayan, ito yung mga favorite spot na gawing uh, squatting area. Kaya dapat bantayan talaga to. Kung kasi patago eh, no? Talagang uh, masarap magpatayo dyan ng mga ano, kubol-kubol. Diba? So ganyan kalinis. Tapos yung ka naman ito, eh, Liberty Channel, pakonekto sa may Manila Bay. Yan. So dati yung mga tao dito maglalakad din sila para magja-jogging. Although sa kabila mas maganda rin doong pwestuhan, no? Yan, malinis to. Wala nakikita mga bakat na dyan, mga basura. Oh, ito on the other side kabayan, madalas nakikita nyo kasi dyan lang ah. Eh, yung tinatawag nilang dating puno ng mga squatter area, pasyalan na siya. O, diba? Ang ganda. Kaya nauso dito kabayan yung mga kainan, yung pag food trip dyan. After mong magbike dito, di ba, paikot ng uh, Aseana City, S M by the Bay, masarap tumambay dito para magabang ng sunset at mag food trip dyan malapit. Kaya uh, sumikat din yung paresan ni Diwata dyan, di ba? Ganda kasing pwesto dito eh. Yan, so yan kabayan na, sa mga gustong mag-jogging dito, malawak na siya ulit, wala na mga kubol-kubol dyan, no? Na-redevelop na siya ngayon, no?
Ginawang kambala to parkingan para dyan sa Senate. Kasi madalas punuan yung mga sasakyan dito eh, para magparking sila. Ito na ngayon, malawak na yung parkingan. Ito kasi dati, dito yung pwestuhan ni Diwata. Tapos may kamba to, daanan ng tubig dati. Talagang napakadugyot. Puno ng mga kanya dati, mga basura dito eh. Yan na. Saka mas maayos na siya ngayon kasi meron ng dito parkingan. Parkingan para dito sa Senate area. Malawak pala no, hanggang dito yung nagawa nila oh. So, ito na yung pwesto ni Diwata. Ano, meron na rin pala mga kainan dito oh. Yung pila umaabot dito eh. Ito, ito yung pwesto nyo. Marami na rin mga bakante ngayon. Bilang uh, hindi gaano kadami yung mga tao. Hindi tulad dati na pupunta mo dito, pag talaga may pila.